Wala ba? Sige.
Hello, chef.
Yes, please.
I'm craving for today the best Filipino suited blood stew.
No problem, Mitch. Basic, Mitch. Tirada ra go. Nanawag atong kliyente go nga gikan sa London go. Nag-crave daw kuno sila go og sauteed blood stew go. Or you can call it as pork dinuguan go. Pero karon go, mo exhibition ta go. Ang atong dinuguan go is rare kay go. Kabalo na mo sa nang rare go. Kanang rare mo nang talagsaon na kay nato gibuhat. Sinugba atong gigamit go. Para aromatic kayo go. Ang atong dinuguan go ug unique kay go. Kay ang common gigamit sa dinuguan go is intestine, mga tinai go. Pero karon go, atong exhibisyonon atong luto go para makapa-impress ta go sa taga London go. Kay nag-crave daw kuno og dinuguan go. So karon ko kawa ang atong lutuon go. Kay isakay ni sa eroplano go, dad-on dito sa London. Mga British ang mga ona ni go. Inana ta kangilngig moluto go. Mahal kay nig talent fee go. So tanawa yung video go ha. So nagbutang na ta og mantika go sa atong kawa. Then mao na natong sinugba nga pork belly go. So aromatic kay go, humot kay tanan go. Simple ra kay go, tanawa lang video go, ayaw mo pangatuog go ha. Kay tagsa ra kay ko mag content ani nga video go. Ako lang nang ipakita nyo go para makakuha mo og mga knowledge go og mga idea ani nga luto go. So karon go, gihiwa-hiwa na to ang pork belly nga sinugba go. Ato siyang i-cubes cubes go para inigkaon go, samot sila ganahan go. So inana ka simple go, dinatay mga lamases go. Ang gigamit ning lamases ani go is garlic, mo nang ahos go. Ato siyang gisote dito sa mantika go. Mo brown na gani siya go. So isunod na sa nato ang mga ubang lamases go. Gi-follow go ang mga leeks go, sibuyas bombay go. Ug naa ni siya iba nga fruits go. Kanang aslom-aslom go, mo ni siya mohatag og aslom-aslom sa atong dinuguan go. So karon go, lahi ang atong dinuguan go. Dili common, mo na gingong rare go. Kay creative kita moluto dinuguan go. Kay kani kong dinuguan go is delikado kay nilutoon go. Mahog man gud siya go nga exotic food go. Pero ato siyang lutoon nga aromatic kay go. Kay isakay ra ba ni sa eroplano go dadon sa London go, mga foreigner ang mga onay go. So karon go, ato siyang tadtaron ang stocks kanang lawas sa tangad go aron humot gyud siyang maayo go. Then imo na siyang gisalon ang tangad para mogawas ang iyang aromatic go.
So nakita niyo yung video go kung unsa ang mga lamas nga gipanggamit ko, daghan kitag lamas go. So karon go mao na na ang blood clot. Unsa nang blood clot, chef? Kanang blood clot mao na ang mga tibugol-tibugol sa dugo go. Giseparate na to go ang blood clot go og ang katong dugo nga atong gisaan go. So unahon ninyo og gisal ang blood clot kanang mga tibugol go. Kay ang uban magluto dugo-dugo go, dayon-dayonon go, pero ang ato go arte kay tas tanan go. So nagbutang tag ground black pepper go, paminta go. Ato na siyang igisal dira sa atong blood clot go. Then nagbutang tag Wow Sarap go. Baka naman. Wow Sarap atong gigamit go kay medyo barato ra go. Then mao sa naigamit sa Kenzuki's Catering go. Then ibutang tag M S G go. Gamay rang M S G go, pens lang go. Para lang yun nga naatay flavor nga matagamtam nga umami go. So inana magluto dinuguan go. So mao na na ang dugo go, isa ka planggana go. So inana ta ka maing laki moluto aning putahe go. Di las paghambog go. Kay basta dinuguan na gay go or mga exotic go, ganahan kay ko moluto ana go, kanang mga lisod lutoon go ba. Kay kasagaran go nay magluto ani go is ang uban baho, langsa. Pero kaning ato go is nanawag itong foreigner go nga gikan sa London go. Kay na-amaze sila ani go. Kay kabalo ka go sa laing nasod go. Niingon ang katong akong amo sa una go nga, "Chef Ken, you are crazy. You cook blood stew." Ngano daw kunong muluto tag dugo go, gitawag tag crazy go, pero tan-aw na to go nganong nanawag man ni sila sa tuwa go. Kay ngano man nalumay sila sa atong luto sa una go. Siguro go mga three years ago go, giorderan ko og dinuguan sa foreigner go. So pagkaon niya go, na-amaze siya go. Mao tong nangayo siyag number go. Wa ko mag-expect go, unexpected kay go nga nanawag sa nagbalik go. Sa three years go ha, imagine go. So luto na atong dinuguan go. Kita ninyo go. So inana ta ka investment mo luto go. Wa ta kabaw go sa mga future go na gyud manawag na to go, basta tarongon na to go. Kaya kung balik-balikon go, I am the type of chef that always use basic instinct. Unsa nang basic instinct, chef? Mao na mga mga hayop pamaagi, dili pinadagan ang trabaho ba. So naa gyud manawag sa tuwa. Kay ang atong trabaho go is tinarong. So nakita ninyo go, ang atong kitchen is simple ra kayo, pinobre ra go, naa ra tas payag go. Pero tan-aw ninyo mga gamit go is di basta-basta go. Kompleto ta gamit. So karon go nag-plating time na ta go sa atong order go. So inana go ang atong ordering go. Naay mga toppings go. Di ta pareha sa uban go nga pinadagan ang mga luto go. Ang atoa go is ato ginang hago-haguan go.
Kay para mailhan ta go. Kay kita go, kaning Kenzuke's Catering go is dili siya ilado go. Pero once nga muluto ni go, nakita niyo signage go. Kanang signage na go go, gikan pa na sa Manila go. Ako nang gi-order go. Kenzuke's Food Hub. So mao na na ang finished product sa atong ordering go. So imagine go, layo kay go, Philippines, nya dad-on sa London go. So happy kayo paminawon go. Nga dad-on sa laing nasod ang atong luto go. So makita nila ang Kenzuke's Food Hub go. So inana ta kaarte go. Spicks and spans kayong dating go. Unsa nang spicks and spans, chef? Mao na ang neat and clean. I-search niyo sa Google go aron makabalo sad mo go ba. Kinahanglan go wide reader ta panagsa go. So inana kanindot ang atong mga pagkaon go diri sa Kenzuke's Catering og sa Barong-Barong Kananan Pinobre. Pinobre ra go, narata sa kilid go diri sa gutter go. Din mao na atong lumpia Shanghai go. Kita mo sa sauce niya go. Nindot kay og sudlanan go. So di gyud ka magmahay go. Lamiya oy. <laughs>